Ito ba kung ikaw tumapat yan, te, baka maturuan ka.
Saan? Ah, dito. Ayan. Nasa kapitbahay na yung papaya na. <laughs>
Wala. Dito. Dito sila.
Pero iba yung kulay ng papaya.
Oh, really?
Ano na to? Balat lang to, no?
Oo.
Akin na, sir.
Ayan, laki. May pang ano na tayo, atsara. Hinog na yata ito ah.
Oo. Pwede pa. Pang Tapos ibenta niyo atsara, mas mahal. Mas mahal.
Ayan. Hmm.
Magkano ba ki- kilo ng papaya?
Mahal-mahal kaya isang piraso doon.
Oo.
twenty pesos. Pwede na yan. Marami na yan.
Kunin mo na yon yung malalaki dyan sa taas.
Saan?
Ayan. Hindi ba malaki yan?
Ito?
Ah, maliliit pa pala.
Uy! Maliliit na to eh.
Yan, yan, yan. Nasa taas.
Ito?
Yan, yan,
Sir, yan.
Ay, oh.
yan, yan.
Sa bayan.
Mama! Mama!
Mhm.
Mama! Diyan ka lang dyan.
Okay na, ayos.
Pa-video si mama mo.
Mama!
Okay na, okay na.